Kababayan, hindi ko alam kung good news sa inyo to o bad news, mga kababayan ko. Tingnan nyo pong mabuti, mukhang nauulit na naman ang nangyari sa nakaraan, mga kapatid. Kung saan, mga kababayan ko, ay ang bigas ng Pilipinas ay punong-puno sa mga warehouse. At kung bakit napuno ito, mga kababayan ko, ito na ba yung sinyales ng kaparehas kay Apo Lakay noon? Aba, ito, this is a good news for me. Ewan ko lang sa iba kung bad news sa inyo. This is a good news for me. Para sa akin. Bakit ko nasabi, mga kababayan? It means tagumpay si Pangulo. Tagumpay si BBM. Ito na yung pinagtrabahuhan niya, mga kababayan ko, ng 3 taon. Ito na yung resulta ng kanyang pagsusumikap. Yung pagtulong niya sa mga farmers. Tinutukan yung DA, Department of Agriculture.